Ang ating pong Bible text ay sa unang Korinto chapter thirteen verse one hanggang verse seven. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pumpiyang na maingay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Ito pong sulat ni Pablo sa mga Kristiyano sa Korinto. <clears throat> Tungkol po ito doon sa pag, uh, pamumuhay ng mga Kristiyano sa Korinto na ang ibang mga Kristiyano dito ay namumuhay na makamundo. At ang mga Kristiyano din dito, pag minsan sa kanilang mga pagtitipon ay kung sino lamang yung mga may baon, sila lang yung nagsasalo-salo sa pagkain. At yung mga walang baon ay hindi nakakakain at nagugutom. Masasama ang ugali ng ibang mga Kristiyano sa Korinto. At mayroon din ditong imoralidad na nagaganap sa Korinto. Nagpapakilalang Kristiyano pero siya ay namumuhay na makasalanan, namumuhay na masama. At Dito sa sulat ni Apostol Pablo, dito po sa ating pagbasa, ang sabi nga dito ay sa verse one, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pumpiyang na maingay. Kapag ang isang tao po o is nagpapakilalang Kristiyano, makapagsalita man siya ng wika ng mga tao at ng mga anghel, kung namumuhay naman siya sa kasalanan, ay para lamang siyang kampanang umaalingawngaw. At ganoon din po dito sa verse two, kung may kakayanan, kung ako man ay may kakayanang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Yun pong nagpapakilalang Kristiyano, maka-Diyos, at ang sabi nga po dito, makapagsalita siya ng mensahe mula sa Diyos, umunawa ng lahat ng hiwaga, kung nasa kanya man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, kung wala naman pong pag-ibig, wala, sabi dito, wala akong kabuluhan. Okay. Kaya nga po, kapag ang isang tao ay namumuhay sa kasalanan, kahit na mayroon siyang kakayanan na magsalita ng mensahe mula sa Diyos, eh wala rin po siyang kabuluhan. At sinabi pa rin po dito, at kung ipa- at kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong <clears throat> mapapala. Kahit na po ipamigay ng isang Kristiyano, ng isang tao, ang lahat ng kanyang mga ari-arian at ialay ang kanyang katawan upang sunugin, kung namumuhay naman po sa kasalanan, ang sabi po rito ay wala ring mapapala. Kaya ang nais po ng Diyos, <clears throat> tayo po ay maglingkod sa Diyos na mayroong kabanalan. Sinasabi nga po dito sa aklat ng Roma, chapter twelve, verse one, "Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos." Nais po ng Diyos na ihandog po natin ang ating sarili sa Kanya na matuwid, banal. Tayo po ay maglingkod sa Diyos na mayroong <clears throat> kabanalan. Pag sinabing kabanalan, umaayaw na po tayo sa masama, tumatalikod tayo sa kasalanan, at sumusunod na po tayo sa kalooban ng Panginoon. Ang nais po ng Diyos na maglingkod sa Kanya ay mga taong namumuhay sa kabanalan, mga taong namumuhay ayon sa Espiritu. At yun nga ang sinasabi nga ni Pablo rin sa sulat niya kay Timoteo sa chapter unang Timoteo chapter three, sa dito po sa verse eight, ang mga tagapaglingkod naman ay dapat ding maging kagalang-galang, tapat mangusap, hindi lasenggo at hindi sakim sa salapi. Kailangang sila'y tapat sa pananampalataya na ating ipinapahayag at may malinis na budhi. Nais po ng Diyos na ang maglilingkod sa Diyos ay mga taong namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos, namumuhay ayon sa salita ng Diyos. Dahil ayaw po ng Diyos ng isang tao ay maglingkod sa Kanya na namumuhay sa kasalanan. Yun nga pong mga anghel na nilikha ng Diyos, nung sila po ay nagkasala, sila po ay pinalayas ng Diyos sa langit. Dahil ang gusto po ng Diyos na maglingkod sa Kanya ay yung kanyang mga nilikha, yung kanyang mga nilalang na namumuhay sa kabanalan, namumuhay sa salita ng Diyos, namumuhay sa kalooban ng Diyos. Kaya tayo pong mga Kristiyano, sikapin po natin na tayo sa araw-araw ay mamuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Mamuhay po tayo ayon sa salita ng Diyos, mamuhay tayo kung ano po ang kalugod-lugod sa ating Diyos. Dahil ang Diyos po ay nalulugod sa mga taong naglilingkod na may kabanalan, mga taong naglilingkod sa Kanya na namumuhay sa salita ng Diyos. Salamat po.